Mahal.
O, ano masasabi nyo?
Wala kaming masasabi, basta kakain kami.
Video na to, video na.
Ano to?
Mamaya na kami magkasalita kung mapapakain.
Kakain kami, istorbo yan.
Baka makita ko.
<laughs>
Istorbo yan. Kain muna.
Against the light. Uy, kausapin niyo si Philip.
Video ba yan?
Oo.
Ay, Philip, kaya na!
<laughs> Kain, kuya. <laughs> Ha?
Ayun si Ayan, no?
Ayan.
Ay, si Kuya Philip.
Kausapin mo si Kuya Philip.
Mag-hi ka, mag-hi ka.
Hi.
Hi!
Ganda ni Ayan.
Kaya mo na.
Check mo ako malabon.
Ano ka ba? Kain?
Sige na. Ay, ay, dance.
Okay ng mata mo.
Nobody, nobody but you.
Kailan kaya maulit yung plan?
Okay. Kay Kuya John, pangalawa na to.
Hindi, hindi mo sa kay ano yun.
<laughs>
Kay Mayit.
Ayan, be, kay Philip, ayan. Wow.
Sarap talaga pagka si Philip ay malayo.
Be, doon ka na lang, be.
Nararamdaman lang. Philip, sarap na rin.
Malayo ka man.
Ay, nakamute pala. <laughs> Sige.
Ako naman.
Yay!
Oh, boys.
Siya kami.
Ah, hingi ako, may itlog ah, may itlog. Ay, sarap.
Baba kailangan ko pa.
Ito, eh, eto ang poker face na buhok. Eh, ayan. Lady Gaga. Wow! <laughs>
Oh, boys.
Ha? Kailangan ba ng
Eh, sa isang, ano, pa, ano, hindi ko makakain.
Ano ba? Kumain na kayo, be. Hour.
Ay, Jomar, mabira.
Nakita ko kanina.
Oh, Kuya Obet.
Wala ko.
Oh, Ate Gigi.
Kanina nahihiya ako ngayon eh.
Na. Eh, video. Kay Philip, oh.
Hindi yan.
Video yan.
<laughs>
Kaya pumuti ka na.
Philip, mm, alam mo na.
Dili, padala ka na ang pang-S M namin.
Hindi.
Nakita yung pansit.
Philip, thank you. Sana maputi ka na dyan. <laughs> Baka maiyak pa to.
Pansit.
Ayan, yan si Ate Karen. Yung si Lisette at si Mariel, kumukuha.
Sabi mo kay Alvin kumain.
Kuya Eugene. At Tita Tonet.
Oh.
Si Inang.
Boys, lugi ng bibidyo.
Hindi, meron na. Papapaisa pa ba ako sa inyo? Nauna pa ako.
Tinuturo talaga yung palabok eh.
Si, si Dane.
Paborito ba niya yan? Pansit, may...
Hello!
Ito, wow.
Hindi pa kumakain.
Ay, ano ba ito kuya?
Wow.
Eh, halika din eh.
Uy, ala bang uh, bating-ting, ganun.
Wala pala. Uy, kumain naman kayo.
Anniversary, bilis. Ah, anniversary, oh. Anniversary, oh. <laughs> Kiss! <laughs>
Yo, happy anniversary!
Kiss!
Ay, oo nga.
Kiss!
Kain po kayo, dami ng handa.
Oo, ako din na yun.
Ay, masarap yung soup.
Ang saya.
Oh, stop na, stop.
Kain na.
Okay.